Marami akong pera ngayon. One, five, six, seven, eight, nine, ten. Ay!
Oh, may pera ka. Sabi mo wala kang pera, ha?
Oh, pambili kong bigas to!
Ayan ka naman eh. Nanghiram ako sa'yo, hindi mo...
Pera.
Pambili ko ng bigas to.
Dami pera ni Dagul Mang Kanor.
Saan mo ba galing yan, ha?
Five, six, seven, eight, nine, ten.
Daming pera.
Dami nga ng ano, lima, limandaan.
Nanghiram kami pera sa... Oh.
Pambili ko ng bigas to!
Bigas, hindi ka naman kumakain. Nagkikikain ka nga lang sa amin eh.
Kikikain ka lang kay Aling Ganda.
Pambili kaya ako ng bigas to.
Asan na yung hiniram kong five hundred?
Wala, pambili ko ng bigas.
Tig five hundred kami, pera mo kami, oh. Mag, tala,
Ang sama naman ang ugali mo.
talak kami ng M Gs.
Pambili ko ng bigas to!
Ganito, Gold. May pera ka, di ba?
Oh, bakit?
Ano kasi magandang gawin na yan? Punta tayo ng S M. Bibili tayo yung mga matatamis na pagkain.
Oo.
Ay, pambili ko ng bigas to.
Wag! Libre ka naman sa pagkain. Pambili na lang natin ng ano.
Merienda.
Ay, ayoko, ayoko.
Oo.
Merienda.
Merienda tayo ng ano. Dun, sa mall.
Bili.
Sabi mo wala kang pera. Ngayon pala tago-tago mo. Dami mo palang pera.
Dami palang pera, oh. Di mo kami pahiramin, kahit tiglimandaan lang kami.
Four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ay, Dagol, sabi ko sa'yo, huwag kang mag-ipon. Ay, pag na ma mawawala lang yan.
Mawawala lang yan.
Bili na lang tayo ng merienda.
Oo.
Ay, pang...
Maraming masarap doon. Ay,
Alam mo, pambili ko ng bigas to.
wala ka pa man pamilya. Di ba di ka naman kumakain eh?
Oo.
Kumakain ka nga sa amin eh.
Ay, oo. Pambili ko ng...
Nakikikain ka lang.
Pambili ko ng bigas to.
Kadamo mo naman. Papa, ba, babalik naman namin eh.
Asan eh?
Babarayan din namin.
Saan na? Pair Hindi, pairamin mo ko limandaan.
Ay!
Siyempre, doble. Doble ko babalik.
Oo.
Magkano yung iramin ko? Ihiram mo limandaan.
Oh.
Gagawin niya libo.
Gagawin ko sa one five.
Ay, hindi.
O ako, gagawin ko one two.
Oh, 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 dalawa na kami.
Yan o.
May tubo ba?
May tubo, may tubo.
Hindi ka. Oh, sige na. Papairamin namin ka.
Tiglimandaan lang yung papairam mo sa amin eh.
Pahiram mo kami.
Ay, Diyos ko, hindi totoo yan.
Ang kunat naman nito.
Sige na.
Ay, may... Pagbibili ko ng regalo to.
Ihiram mo. Diyos ko po. Wala. Sino bibili mo regalo? Wala, wala ka naman regalo.
Iregalo. Sino regaluhan mo?
Magdi-date kami.
Sino di-date mo? Wala ka namang i-date. Wala naman may gusto sa'yo.
Sige na, pero mo na eh.
Si... Si Ashley.
Hina, eh yung limandaan.
Ay, pang...
Papalitan ko one five.
Pag bibili ko ng regalo to, si Ashley.
Ay,
Di ka naman gusto nun eh. Eh?
Ay!
Ate nga, bigay mo. Oh.
Pambili ko ng regalo to kay Ashley.
Magkano ba yung pera mo dyan? Tatapatan ko.
Isang libo.
Isang libo. Oh, di ir iramin ko yung isang libo mo, tapos babayaran ko uli.
Dito to yan. Pambili ko ng regalo to kay Ashley.
Ayaw mo talaga.
Ay, magdidate kayo mamaya.
Hindi ka. O, Mang Kanor.
O tara, punta na lang tayo doon sa kainan doon. May lechon doon eh.
Ay, sama ako.
Sama ka?
Oo.
Huwag na!
Ay, wag!
Ay, sama ako.
Wag ka suma... Ay, wag!
May date ka eh.
May date ka, di ba?
Ay,
Hindi, diyan ka na, diyan ka na.
Ay, wag!
cancel ko na, eh, cancel ko na.